Hi guys, good afternoon. Eh, happy lunch time pala, lunch time na pala. Babalatan ko lang itong pinya. At mukhang mabubulok na to eh. Tingnan natin kung matamis. Hindi ako marunong magbalat nito. Tingnan natin kung maganda ako magbalat. Huwag sana ako masubsob nito. Mukhang marunong ako magbalat ha. Ayan. Tapos, ganito. O pinya ng aking buhay. Ano tong ano? Hawaii itong pinya na to, Hawaii. Ayan. Masarap na pinya yung Formosa. Dati may ano kami noon eh. <clears throat> May tanim kami sa mga gilid bahay namin ng mga pinya. Ng mga bata pa kami. Pag humihinog siya din, pag gusto namin kumain ng pinya, pipitas lang kami sa likod bahay namin. Pagka gusto namin ng ano, ng panghimagas, pipitas lang kami sa loob ng, ay sa tanim namin doon sa ano, gilid ng bahay. Kaya masarap talaga tumira sa ano, sa probinsya. Mukhang may bulok na nga to eh. Inunahan pa ako nito mabulok ha. Hindi na maganda. Ayan. Ang hinog na hinog. Dapat pala kahapon ko pa binalatan to. Ayan. Nabisi kasi ako kahapon. Hindi ko naintindi itong mga prutas dito. Naglaba ako maghapon kahapon. <clears throat> Kaya napabayaan ko itong prutas dyan sa baba, sa lamesa. Pero yung iba na ilagay ko sa ref. Ito ay hindi ko na buksan agad kay ano. Kala ko hindi pa mabubulok to. Ayan. Na-overripe na yata ito. Hindi ako marunong magbalat nito eh. Pero may pinyahan kami dati. Ako.
Tingnan natin. Kunti na lang yata makukuha ko dito. Bigas-bigas naman. Linisin ko lang ito. Lagay natin dito.
Maghugas ka ma?
Bakit?
Ay, hindi pa.
Bakit?
Wala na sinasabi ko.
Hugasan ko naman. Yahoo! Ito yung bulok. Kapiraso. Lagay natin dito. Tingnan natin. Kumain ako ng mangga. Ubod na siya ng hinog. Hinog na masyado. Salba na lang natin yung dapat isalba. Masarap ito kainin pag ganyan malamig.
Kumakain mangga mo ah.
Ayan. Ito na, <laughs> tanggal natin. Ayan. Para kumasya dito sa aking lalagyan. Na-over hinog na. Overripe na siya. Ayan. Wala lang itong takip. Yes. Pinya. Diba? Papalamigin ko muna. Mamaya ko na kakainin.